Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Magkapatid na Patidongan na umano'y whistleblower sa mga nawawalang sabungero, naghain ng reklamo laban kay dating CIDG Chief Macapaz.
Calendar ng budget hearings para sa 2026 National Expenditure Program, aprobado na. OVP, inaasahang haharap sa pagdinig sa Setyembre. Umano'y pagmamariwana ng isang staff ni Senador Robin Padilla, pinaiimbestigahan na. Mahigit 800 milyong halaga ng hinihinalang shabu na diskubre sa baybayin ng Mariveles, Bataan. At online gambling platform sa mga e-wallet, inaasahang mawawala na simula ngayong linggo.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Huwebes, Agosto 14, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Formal nang naghain ng reklamo ang magkakapatid o magkapatid na Patidongan ang mga whistleblower sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Laban po yan kay former Criminal Investigation and Detection Group Chief, Police Brigadier General Romeo Macapaz. Sa isang press conference ngayong hapon, sinabi ni Julie Patidongan na ang inihain nila ay tungkol sa pagpapasundo niya sa kanyang mga kapatid para maging dagdag na witness sa kaso. Ayon kay Patidongan, iba kasi ang sinasabi ni Macapaz sa mga interviews. Mababatid po na noong nakaraang buwan, naiulat na nahuli sa isang Southeast Asian country ng kapulisan ang dalawang missing link na kaso o sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Kinumpirma rin na ang mga ito ang mga kapatid ni Julie Patidongan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, iniimbestigahan na ngayon ng Senado ang napaulat na di umano'y paggamit ng marijuana ng isang staff ng senador. Sa ilalim kasi ng ulat ng Politiko na "High in the Halls, Senate staffer creates buzz with smoky secret," isiniwalat na di umano'y may isang insidente na may nangamoy chongke sa Senado. Sa report nila, kinompronta ng Office of the Senate Sergeant at Arms o OSAA ang naturang staff na nakita sa loob ng banyo pero wala na raw nakitang ebidensya. Pinaiimbestigahan na rin ni Senador Robinhood Padilla ang napaulat na isang staff niya ang nahuli umanong gumagamit ng marijuana habang nasa palikuran. Samantala, ayon sa report ng OSAA, si Nadia Montenegro ang inireklamong nagchochongke sa isang CR sa Senado noong ikalawang linggo ng Hulyo. Agad naman umano itong itinanggi ng aktres.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inaalam na po ng PNP ang pinagmulan ng mapanganib na tuklaw cigarette at ruta na posibleng dinadaan nito papasok naman sa Pilipinas. Limang estudyante na ang naaresto sa Palawan matapos makumpiska ang umano'y tuklaw kasunod ng viral na pangingisay matapos humithit nito. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada.
Matapos mag-viral ang video ng tatlong individual na nangingisay matapos na humithit ng sigarilyong tuklaw sa Puerto Princesa City sa Palawan, agad na kumilos ang mga otoridad upang matunton ang pinagmumulan at distribution points ng ipinagbabawal na substance. Sa Barangay San Miguel, Puerto Princesa, nasakote ang lima katao sa isang joint buy-bust operation. Ayon sa pulisya, pawang mga estudyante ang mga sospek. Nakumpiska sa kanila ang ilang plastic bottles, glass vials at heat-sealed sachet na naglalaman ng tuyong dahon na nagpositibo sa synthetic cannabinoid, isang uri ng ipinagbabawal na droga sa ilalim ng Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002.
Profile ng marami sa mga nagiging biktima ng illegal na droga sa mga kababayan natin. Marami diyan ay bata, kabataan, curious, sinusubukan, tapos hindi na nakakahulagpos. Subok lang, na-hook na, na-addict. Lahat actually ng droga, hindi naman tayo nagpapabaya eh. Hindi natin tinitigilan, kaya iyan ay tuklaw, kaya iyan ay shabu, kaya iyan ay marijuana, kaya iyan ay kung ano pang mga illegal na pinagbabawal na gamot. Talagang tinatrabaho natin.
Inaalam na ng PNP ang pinagmulan ng tuklaw at ang posibleng ruta kung saan ito idinadaan papasok ng bansa.
Inaalam natin ang origin, ano? Pero just like the any other drug, just like the other drugs currently in the market today na ating hinahabol at ating pinipigilan, may mga illicit trading Routes na tinitingnan natin na maaring pinagdadaanan ng mga substance na ito.
Binigyang diin pa ni Torre na tuloy-tuloy ang crackdown ng PNP laban sa lahat ng uri ng ipinagbabawal na gamot.
Sa atin lang, pinapaalalahan lang natin ang ating mga kababayan na, my goodness, kaya nga illegal yan eh. There's a reason why it is being declared as illegal because first and foremost and maybe the only and most important reason is delikado yan. Hindi yan ginagamit ng mainstream na medisina. So, huwag na lang nila subukan para mailayo sila sa disgrasyang yan. Ba't ba pilit sila ng pilit? Kita naman nila ang resulta eh napakasama. Ikamamatay nila. Sisiguraduhin natin na hindi na ito maglipana pa.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
All systems go na po ang pagdinig ng House Committee on Appropriations sa 2026 National Expenditure Program. Ito ay matapos aprubahan ng committee ang calendar ng budget hearings ngayong araw. Kabilang naman sa mga inaabangan ang pagharap ng Office of the Vice President sa budget briefings na itinakda sa Setyembre. May report si Brigada Haji Kaamiño. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
5 araw kada linggo, planong ikasa ang mga pagdinig ng Kamara sa panukalang budget para sa susunod na taon. Isang araw matapos formal na isumite ng Department of Budget and Management ang National Expenditure Program. Agad na nag-convene ang House Committee on Appropriations para sa kanilang unang organizational meeting upang talakayin ang rules of procedure sa budget briefings. Inaprobahan din sa pulong ang calendar ng budget deliberations na sisimulan na sa Lunes, August 18. Unang sasalang ang Development Budget Coordination Committee o DBCC na binubuo ng economic managers. Sinabi ni Committee on Appropriations Chairperson Mikaela Suansing na mahalaga ang papel na kanilang gagampanan lalo't magpapatupad ng mga bagong reforma sa proseso ang Kamara.
The Committee on Appropriations of the 20th Congress will play a crucial role in history. We will be at the forefront of enacting big reforms in the budget process. Naririnig po natin ang panawagan ng ating mga kababayan na mas maging bukas ang proseso at magkaroon sila ng mas malakas na boses sa pagbuo ng budget. This isn't about optics, it's about outcomes. These changes aren't just procedural.
They are political, moral, and constitutional commitments to restore the Filipino people's faith in how public funds are handled.
Para matiyak ang transparency at buong partisipasyon ng civil society organizations, isa rin anya sa gagawin ang People's Budget Review at ang Budget Amendment Review Committee.
We will, though, carve out one day for what we call the People's Budget Review. Yun po yung kinomit ko na magkakaroon po ng engagement yung Committee on Appropriations sa ating mga civil society organizations at people's organizations. So ibibigay po natin yung araw na yon para sa People's Budget Review na pwede nilang ilatag lahat po ng kanilang mga tanong at kanilang mga suhestyon patungkol po sa ating budget. Ang aming tinitignan ay once a week mag-hear yung Budget Amendments Review Committee, Subcommittee, end of the week. So lahat po ng mga isusumite na mga proposed amendments para sa linggong iyon ay didinigin po sa Budget Amendments Review Committee sa dulo ng linggo. So every Friday.
Samantala, umaasa naman si Suansing para sa matiwasay na pagdinig ng budget ay igagalang ng heads of agencies ang appropriations panel tulad ng kanilang pagpapakita ng respeto sa kanila. Sa harap na rin ito ng nangyaring insidente noong nakaraang taon nang magkasagutan sina Vice President Sara Duterte at nooy Senior Vice Chairperson at Marikina City Representative Stella Quimbo sa budget briefing ng OVP.
Under my leadership as chairperson of the Committee on Appropriations, I commit that all of the agencies, all of the heads of agencies will receive the respect due and commensurate to their offices. Kasi co-equal branches po of government, so we extend the same respect to our colleagues in the executive branch. I would hope so. Expect is a strong term, but yes, I really do hope that the heads of agencies would extend the same courtesy of respect, and because all we want here, pare-pareho lang naman po tayo ng kagustuhan na talagang masusi, maging masusi yung pagdinig at deliberasyon patungkol sa budget. So, para po magawa natin yung talagang ganon na paghimay sa budget, kailangan po magkaroon tayo ng matiwasay na pagdinig and that is highly dependent on the way that all the parties engage with each other.
Kung masusunod ang budget calendar na inaprubahan ng Appropriations Panel, sasalang ang PAGCOR at PCSO sa August 20, Department of Public Works and Highways sa September 1, Department of Education sa September 3, habang ang OVP ay sa September 12. Sabi ni Suansing, wala pang notice mula sa OVP kung dadalo o hindi sa budget hearing si VP Duterte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, bilang tumataas na ang bilang ng mga na-addict sa online sugal, online gambling platform sa mga e-wallet, inaasahang mawawala na simula ngayong linggo. Kabuuang detalye para sa report, Brigada ANNE CORTEZ, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Napagkasunduan na sa isinagawang pagdinig ng Senate Committee on Games and Amusement ngayong araw. Na tatanggalin na nga ng mga e-wallet sa kanilang applications ang access ng anumang online gambling platforms.
Dahil kung susubukan nga natin ito, accessible pa rin ito ngayon kung pupunta ka dito sa portion ng games ng kilalang e-wallet na GCash.
Pero kapansin-pansin naman ngayon na kahit papaano ay nagkaroon na ito ng mas mahigpit na Know Your Client kumpara noong mga nakaraang buwan.
Dahil sa pagkakatanda nga natin noon, no, nasa tatlo lang itong KYC kapag binuksan mo itong GCash. Pero ngayon, makikita natin na nasa apat na siya. At maliban pa nga dyan, kapag chinek mo na ito lahat at magpo-proceed ka, meron ka pang dadaanan na verification of facial recognition na dati wala naman dito.
Upang matiyak naman na hindi na ito makikita pa sa susunod na araw, naglatag na ang chairman ng komite na si Senator Erwin Tulfo ng deadline. Ito ay para nga sa Bangko Sentral ng Pilipinas.
Balikan ko lang po si BSP. Kailan po magtatapos itong 48 hours?
It starts from today, Your
Kailangan po matatapos. Anong araw po yan?
Honor. That's 2 days of Saturday, Your Honor.
Sa Saturday. So sa Saturday, in-expect natin ng komite na ito na wala ng games yan sa e-wallet na yan.
By end of Saturday, Your Opo.
Sa Saturday. Anong oras po sa Saturday? Umaga, tanghali, gabi?
48 hours po, so we give them until the end of Saturday to remove.
End of the Saturday. So ibig sabihin, sige, pagbibigyan kita, Sunday morning, hindi ko na makita yung games sa mga e-wallets.
Opo, wala na po.
Pag may nakita po ako, i-contempt kita. Pwede po. Para malinaw po tayo, hindi yung sabi nga ni Senator Cayetano, wag ho ninyo biro-biruin ang komite na ito. We have a problem. We have a crisis. Hindi po ito basta-basta. We are facing crisis, Mr. BSP, sir. And when you say, Saturday po, huling oras na Saturday, sige, pagbibigyan kita hanggang Sunday. Pag Sunday morning, meron pa pong mga games sa mga e-wallet, sir, iko-contempt ka namin.
Yes, Your Honor.
Samantala, matapos ang mahigit 4 na oras na pagdinig ay hindi naman naitanggi pa ni Tulfo na nakaramdam siya ng pagkadismaya sa mga naging tugon ng BSP at maging PAGCOR.
Exactly. Exactly. E-wallet, pinayagan mong mag-gambling.
Nandun pa sa ano, may batas ba sila, di ba? Tapos maging yung online lending, hindi raw sa kanila. What the? Sino maghahabol ngayon? Eh wala namang police power ang SEC. Sila lang yun.
Samantala, agad naman ding tumugon si PAGCOR Chairman at CEO Alejandro Tengco tungkol sa naging pahayag ng senador.
Ang aking kasagutan doon ay hindi naman failure dapat kung tatawagin sapagkat meron naman talagang structure, may rules and regulations. Hindi ko sinasabing perfecto ang aming rules and set of rules and regulations, pero siguro ang mahalaga merong pinagmumulan, merong mga regulasyon na pwedeng gamitin at kasalukuyang ginagamit para sa industriya ng online gaming.
Matatandaan sa opening statement ng senador, idiniin nito na base sa datos, nasa 11,985 na ang illegal online gambling sites na natukoy sa bansa kung saan 6,363 rito ay online casino games habang 236 ay offshore sites at 4,830 naman ang online sabong.
Kabilang naman din ang mga e-wallet sa ipapatawag sa susunod na pagdinig ng naturang komite. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ipinaliwanag ng Malacañang ang bilyong-bilyong confidential and intelligence funds ng Office of the President sa panukalang 2026 budget. Giit ng palasyo, kritikal ito sa pagtugon sa mga issue ng pambansang seguridad at foreign policy. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pas at paulit-ulit pa rin ang dinaranas ng taong bayan.
Mahalaga umano ang 4.5 billion pesos na confidential and intelligence funds na nakapaloob sa panukalang 2026 National Expenditure Program para sa Office of the President.
Binigyang diin ni Pangulong
Paliwanag ni Palace Press Officer Claire Castro, bilang Commander-in-Chief at arkitekto ng national policy, kailangan ng Pangulo ng sapat na pondo para matugunan ang mga usaping may kinalaman sa pambansang seguridad at foreign policy ng bansa. Sagot ito ng Malacañang matapos questionin ang halaga ng CIF ng Office of the President. Dagdag ng palasyo, nagiging issue lamang ang confidential at intelligence funds kapag hindi tama ang paggamit at kulang sa malinaw na pag-uulat ng paggasta. Sa wastong paggamit at maayos na reporting, hindi anya ito dapat maging questionable.
That the President is the Commander-in-Chief and the Chief Architect of National Policy or National Security and Foreign Policy.
At kinakailangan po ng pondo ng Pangulo. Ang tandaan po natin, ang confidential funds o ang pera ay hindi naman masama kung ginagamit sa tama. Ang confidential funds or pondo ay nagiging masama kung ginagamit ng isang korap. Yun lang naman po.
Nabatid na batay sa datos ng Department of Budget and Management, halos kalahati ng kabuang 10.77 billion na confidential and intelligence funds sa panukalang pambansang budget para sa susunod na taon ay nakalaan sa Office of the President. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nadiskubre po ng Central Luzon Police ang 6 na sako ng pinaghinalaang shabu sa baybayin ng Barangay Sisiman sa Mariveles, Bataan ngayong araw. Naglalaman ito ng 118 pakete at may bigat na 118 kilos o katumbas po yan ng higit 802 million pesos. Nagmula umano ang impormasyon hinggil dito sa isang concerned citizen.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, aabot naman sa 156 na mga bata ang na-rescue ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa isang care facility sa Mexico, Pampanga. Ayon sa DSWD, natuklasan nila ang masalimuot na sitwasyon ng mga bata sa ilalim ng New Life Baptist Church of Mexico, Pampanga Inc. Nakita rito ang siksikang tulugan ng mga bata, maruming banyo, barbed wire sa gate at pati na rin ang umano'y mga fire hazard na banta sa kaligtasan ng mga bata. Ang isinagawang rescue operation ay kasunod ng mga reklamong nakararanas umano ng physical, verbal at psychological abuse ang mga bata. Kaagad namang naglabas si Secretary Rex Gatchalian ng cease and desist order sa naturang pasilidad.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of change.